Kung makikita nyo, ganito yung quality ng GoPro Hero five. Uh, ang resolution ko po na gamit nito is uh, seven twenty p by sixty F P S. Ah? Good morning guys. Uh, this is Rodel Motorcycle Diary. Kung nakita nyo po sa ating thumbnails is yun po yung topic natin ngayon. Uh, once again, good morning, good morning, no? Uh, today is Thursday. Papunta tayong Cagayan de Oro. Uh, i-review lang natin tong GoPro Hero five, no? Kung okay pa ba siya sa motovlogging sa uh, ngayong two thousand twenty-three kahit meron ng uh, GoPro Hero twelve na version, no? Uh, paki-comment nga kung hanggang saan umabot tong video na to. Comment nga sa baba kung, kasi sa pagkakaalam ko hanggang Mindanao lang tong video ko eh. Tsaka pala, Bisaya po tayo, nagtatagalog na lang po tayo kasi mayroon tayong mga subscribers na Tagalog, no? Alright, uh, ito yung gamit ko, GoPro Hero five. Tsaka nabili ko to siya sa, ano, sa marketplace, uh, sa halagang six thousand. GoPro alone lang. Tapos yung mic adapter iba. Nabili ko yung mic adapter sa halagang two thousand pesos. Kasama yung casing niya, yung ganitong casing, klase ng casing is nasa two thousand five hundred. Kung makikita nyo, ganito yung quality ng GoPro Hero five. Uh, ang resolution ko po na gamit nito is uh, seven twenty p by sixty F P S. Ah, di po ako nag ten eighty uh, sa aking resolution kasi malakas po kumonsumo ng battery at saka ng storage. Malaki ang kukuning storage niya sa memory card natin. Yung gamit na memory card ko is nasa thirty-two gig lang. So medyo binabaan ko ng konti yung resolution para medyo mas mataas-taas yung marirecord ko. Kasi kapag ten eighty, ganun, uh, malaki yung kakainin niyang storage. Ang ginagawa ko na lang is sa pag-export at sa pag-edit ko na lang ng video, doon ko na lang siya ini-export ng ten eighty para ang or ten eighty or two K resolution, two K by sixty, para ano, adjustment na lang rin sa ano, sa sharpness para makuha natin yung ten eighty na quality, ganoon na lang. Na kung makikita nyo, ito yung quality ng GoPro Hero five. Comment na kayo kung hindi, kung okay ba tong ganito na quality or siguro sa mga hero, uh, ano, sa mga GoPro twelve user dyan is mas maganda talaga yung GoPro kasi sobrang ganda ng feature nun. Pero sa akin, okay na rin tong GoPro Hero five. Kung makikita nyo, ganito yung quality ng GoPro Hero five sa Ngayong two thousand twenty twenty-three. Ganito yung quality niya. Medyo okay na rin para sa akin kasi dati kasi ginagamit ko na camera is Supremo Conquest. So di ganun kaganda yung quality ng Supremo Conquest. Although yung resolution na may ten eighty at saka four K. Pero basta nag-upgrade na lang ako ng ano, ng GoPro Hero five. Siya nga pala, kung, kung bago ka lang sa aking channel, tulungan niyo naman po akong palaguin ang ating munting channel. Paki-hit na rin ng subscribe button sa baba at ng paki-hit na rin ng notification bell, no? Tsaka like na rin this video para may pang Christmas tayo. Anyway, kung paki-share na lang din para ano, para kita to ng iba. Kasi sa page na sinasalihan, ah, sa group na sinasalihan ko ng ano, ng GoPro Philippines is ganun eh. Ah, ang daming mga katanungan kung okay ba si GoPro Hero five. Actually nga si GoPro Hero four okay pa naman. Kasi iba yung, iba yung ano eh, iba yung quality ni GoPro eh. Sa GoPro iba yung quality eh. Napakagandang quality talaga. Kung may mga katanungan kayo, pwede kayo mag-P M sa aking page. Yung page ko, ilalagay ko lang yung link sa baba, ah, sa des-, description ng video na to. Paki-follow na rin ng Facebook page natin. Tumigil kasi tayo ng ano, ng vlogging before. Mga almost one year ata tayong tumigil kasi ayan nga, ah, di ako nagagandahan sa ano, sa quality ng ano, ng Supremo Conquest. Kaya ayun, nag-tumigil muna ako. Nung nakakapun-ipon na ako, eh bumili na lang ako ng ano, ng GoPro. So ayun guys, ah, comment na lang kayo sa video na to kung anong magandang setting sa ating GoPro Hero five Pro eh. Sa GoPro na brand, bago lang ako eh. So nga pala, shoutout nga pala sa ating mga bagong subscribers dyan, sa mga bago nating followers. Shoutout, shoutout. Di ko na kayo maiisa-isang i-shoutout kasi ang dami na. Ah, uh, siya nga pala, umabot na tayo sa four hundred to at this time, four hundred two subscribers sa YouTube. Baka pwede pa natin dagdagan yan bago mag-December. Habulin natin yung December. Siya nga pala, kung, kung may mga motovloggers din na sa malapit sa area ko, ah, nasa ano ka lang kasi ako eh. Location ko nasa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro at saka ano, ah, actually nasa Tagoloan talaga ako. Tagoloan, Misamis Oriental ako nagstay. Ah, kung may mga vloggers dyan na ma-, malapit lang, comment naman para Sit tayo ng tambike. Exchange na rin ng idea about vloggings. Kasi ako, di pa kasi ako ganun ka kagaling sa, sa vlogging at saka sa editing, sa editing, no. Sobrang init dito sa ano, sa Cagayan de Oro. Yung weather dito sa Cagayan de Oro, mainit. Ngayon, mamayang hapon, uulan. Ganon yung weather natin sa Cagayan de Oro. Sa mga tropa nating mga delivery rider, ayan, doble ingat kayo, dala kayo ng kapote. Kasi pagdating ng hapon, talagang uulan yung ano eh, area natin. Tsaka huwag niyo makalimutan ano, mag-take ng vitamins kasi para ano, para di tayo magkasakit. Kasi yung puhunan natin yung katawan natin sa araw-araw na biyahe natin. Alright! Woo! Cagayan de Oro, here we go! Sarap talaga magmotor, men. Iba yung ano, iba yung feelings kapag ano, nagmumotor ka. Kada piga mo ng silinyador, parang umiinit yung katawan mo. <laughs> Tsaka guys, pagpasensyahan nyo na yung Tagalog ko kasi di, ganun, di ako ganun ka-fluent sa Tagalog. Pero bay, pasaligan di kay bay, magbinisaya ta bay. Siglaglom ba kayo nga Bisaya bay, kaya, kaya ta na sabton. Pero tayo yung mag-a-adjust kasi wala naman tayo ang nasa social media eh. May mga friends tayong Tagalog eh. Tagalog naman tayo para maiintindihan naman nila yung mga sinasabi natin.